Alam nyo ba?
Alam niyo bang hinding-hindi nawawala sa bucket list pag-usapang Baguio ang Burnham Park? Boating, biking, skating, at simpleng pagpipiknik. Yan ang mga pwedeng gawin sa naturang parke. Dinisenyo ito ng Amerikanong arkitekto na si Daniel Hudson Burnham taong 1904 kasabay ng kanyang pagdisenyo noon sa buong lungsod. Ito ang dahilan kaya't sa kanyang apelyido na rin ipinangalan ang naturang parke. Isa sa pinakatampok at binabalik-balikan ang man-made lake na kilala bilang Burnham Lagoon. May haba itong 520 meters at may lalim na umaabot sa halos 10 feet. Bagamat ang Burnham Park ay orihinal na binuo para maging recreation center ng US Armed Forces, nagkaroon ito ng mahalagang papel sa kasaysayan nang magsilbing refugee camp para sa mga taga-Baguio kasunod ng isang malakas at mapaminsalang lindol noong 1990. Sa kabila ng pagiging unang parke at isa sa pinakadinarayong destinasyon sa Baguio City, nagbibigay ang Burnham Park ng masalimuot na kwento ng pag-unlad at pag-angkop sa pangyayari ng kasaysayan. Ipinakikita ng pook ang kahalagahan hindi lamang nito bilang isang panglungsod na yaman, kundi pati na rin bilang saksi sa mga yugto ng Baguio City. Ngayon, alam mo na!